Okay, one, two, three. Siya. Nagulang na siya. Hmm. Ano siya ang harvest sonon. Harvest sonon. Karagan na gyud siya namunga. Gagmay pa. Naradako na siya, oh. Okay. Pwede na siya ma-harvest. Kada adlaw siya gina-harvest ba. Daghan na dito ginatigom namo. Oh, daghan na siyang bunga. Ba. Ang mga talong, wala na'y bunga. Kuan na siya. Wala na'y bunga ang talong, gagmay. Ah. Sa okra. Okra. Dar ang talong. Talong siya. Blue turnip. Ang malunggay. Oh, malunggay. Siya malunggay. Nay sili, oh. Alam niyo siya nga sili ba? Napoy sili diri nga kanang kuan. Sa isa ka punuan nga gamay, thirty ka buok iyang bunga. Nya iyang kamatis da siya. Mubo pa, gagmay pa ang kamatis, oh. Kapayas. Na siya ang ground, ground, tamnanan. Na si, si Miss Tangkong. Tangkong, dara tangkong. Dara ba tangkong, oh. Wa pa siya kalabot. Tangkong. Ang palaya na gamay. Ang bunga sa kapayas. Dara, oh. Bunga. Siya. Siguro ni maabta na mo. Ini kadagko garo na pa niyo. Apa dagko. Ito sa diri, oh. Kag bunga, oh. Tapos siya dira. Kaya siya bunga. O siya gipulungan niya man ang nalingsing namunga na pud siya. Na tanglad. Ang alagbati kay nagilo ang dahon, ambot kaha. Ambot pa nagilo man niyo eh. Limonsito daghan ka pug bunga, oh. Kaya siya bunga. Muna siya, oh. Daplin-daplin lang mga tanom diri. Maski dala ko ingon ana lugar nga ana kapayat. Pan kayo.
Oh, nagyelo ang dahon. Pero ang kapayas, purya buyag. eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, twenty, twenty-one, twenty-two, twenty-three, twenty-four, twenty-five. twenty-five kabuk bunga niya. Duha siya kapunuan. Mana siya. Oh, akong gi kuanan. Bago mo kuan gud pa siya ka kuan ba. Parang ampalaya oh. Palaya. Fine tree. Nara mga sili. Sili. Gihapon tangkong. Dire ang medyo daghan ang tangkong pero payat. Da cherry tomato. Pa siya kadako. Muna akong gitanong nga kamatis o payat. Payat. Ay siya bunga. Saluyot. Ay talong siya. Naungan man oy, daraw. Naungan ang talong. Nasaluyot, kamatis daga na siya bunga. Daga na siya bunga, guys. Dara oh. Nagtago. Pa dito suok, suok. Pa sa ubos oh. Pa dito sa tago. Dara tago siya tago silip. Dara ang cherry gagmay kay bunga. Wala na. Dara cherry. Gagmay kay siya bunga. Balik lagi. Ah. <laughs>